Lalim ng baha, oh. Lalim agad ang baha, ah. Walang drainage eh. Hmm? Lampas tuhod agad ah.
Bob, hanggang tuhod ng baha.
<laughs> Lampas tuhod ang baha.
Doon kinasasa.
Ha?
Malalim na po.
Malalim ng baha, oh.
Tubig papunta doon sa Black City. Kaya ang Maris walang bukas. Pati pansit,
Oh. Malalim ng baha.
ikan, wala. Kasi malalim, malalim ang baha.
Nawala na naman yung kalsada. Oh.
Hindi naman niya kaya. Ano
Barado yan siguro.
Tubig na akala ko, darating na.
Grabe oh. Pumasok na yung tubig sa ano ah. Pumasok na yung tubig sa umapaw na. Wala. Grabe ng baha. Kunti lang.
Kapag lang ng konti para sa akin, eh,
Nasa tiles na. Ito malalim dito.
ito sa akin dong.
Ha?
Tapos ka na?
Oh.
Ito sa akin, iyan mo nga, ka, ka, alang, clip lang.
Ano?
Video clip lang.
Three on my body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they run my.